At ito na nga guys, meron tayong bagong binili sa Lazada. Yan. At ito, i-unbox natin ha. Ito siya nung dumating. Bali, naka-pouch siya nung Lazada pouch. Tapos pagbukas ko, ito na siya. Yan. Wala siyang seal. Wala siyang seal. Ito. Ganyan. Walang seal, walang arte-arte. At <clears throat> pasensya na kayo. Nasa labas kasi ako ngayon. So, nakapark lang ako habang i-vlog natin to. Kaya sa car. Nasa car lang tayo. So, kung may mga naririnig kayong sasakyan, dahil yun sa may mga dumadaang sasakyan. So, ang i-vlog natin ngayon ay, ang ganda niya, wireless visual ear pick. Alam niyo yun sa pagka may anak kayo, tapos yung ears niya ay marumi, di ba? Minsan hindi natin madukot yung mga dumi doon sa loob ng tenga. So, ito ang gagamitin natin. Okay? <clears throat> So, sabi niya dito ay HD resolution daw. Tapos, Type C charging. Ayan. Tapos, oh, Type C. So, ano siya, yung USB-C. Okay yun. Kasi halos yung lahat ngayon USB-C eh. Yung alam mo yun sa mga Android, ganito, yan, ganyan. Yan yung USB-C. O, di ba? So, yung charger mo, pwedeng yun na rin yung gagamitin mong charger. Diyan, dito. So, china-charge siya. Ito, makikita mo yung mismong parang may video pagka pinasok mo sa loob ng tenga ng bata or tenga mo, makikita mo kung ano itsura. So, yun. Tapos, Android or iOS app. So, may app siya na pwedeng habang ginagamit mo siya, nakikita mo sa cellphone mo yung itsura, no? O, tapos wireless wifi. Yan. Siguro may i-connect natin. I-connect natin to sa cellphone natin, no? So, try natin. Gilid, wala nakasulat. Sa taas, wala. Ito, gilid, kabilang gilid, wala rin. Yan, wala. Wala po. Sa baba, wala rin. Yan. Ganun lang siya. Napakasimple lang. So, buksan natin dito. Yan. Tapos, ganito lang ang itsura. And, yun. Yun, no? Op. Meron tayong nakitang May laman eh. Ayun oh. Ano to? Ah, ito yung manual. Ito po yung manual niya and wala na. Wala na pong ibang laman. So, ito lang. May manual naman siya. Hindi ko alam kung Chinese ba yan o Korean. Sana naman may English translation, no? Yun! Haha! Ayos. Oh, ha? Meron nga. Please search on App Store, Google Play. Tapos, ida-download natin. Or, scan mo na lang to. Try natin i-scan, ha. <clears throat> Scan natin. <clears throat> So, bubuksan nyo lang yung scanner nyo. Try natin. Ayaw niyang bumukas. Use password and yun na. So, scan natin. Yan, na-scan ko na siya. Tapos, pag-scan mo, lalabas ito. Yan, lalabas yan. Yan, yan, yan. Oh, kita niyo ba yan? Yan, lalabas yan. Tapos, open browser na tayo. And, mada-download na natin. Ida-download lang natin yung app. Pagka hindi nyo maano, i-search nyo na lang yung, yan, oh, yung HND. Yan. Actually, lalabas lang din yun. Oh. Ayan, oh, HND. Tapos, install lang natin siya, no? Install. Ang hirap nung ano. Basta install ko muna siya. Tapos sabi niya, you can also use your mobile phone browser to scan. Ayan nga, in-scan ko. Tapos, yan na. Oh. Yan na. Okay na po. Okay na. Na-download ko na yan. Nagre-reflect kasi yung araw kaya itagilid natin ganyan. So, tapos agree. Tapos, yan na. Start na. Oh, not connected daw. So, kailangan muna nating i-open. Yung una, iOS setting, no? Kailangan natin i-power button indicator light. Tapos, click natin yung connect. Not connected eh. Yan. So, ito siya. Meron siyang mga kasamang pang ears, oh. So, mapapalitan natin tong dulo. Ito yung ilalagay natin sa ears ng bata. Papasok natin. Tapos, ito yung video. Ayan, may video siya, oh. So, makukuha na natin yung, yan po yung itsura, oh. Makukuha na natin yung loob ng ears. Ang galing. Oh, ha? Ang gaan lang po niya, oh. Pero, ano, mukha naman siyang quality. Okay naman siya, oh. Oh, screenshot nyo na, guys. Screenshot nyo, tapos search nyo sa Lazada via image. Ang ganda. Tapos ito meron siyang parang mahawakan mo. Ito, ayan. May groove kasi siya dito. So parang yung paghawak mo, yan, oh, hindi dudulas sa kamay.
Ang ganda ng grip niya. Oh, ito yung USB-C na sinasabi. Oh, ganda no. Oh. Ang tanong, macha-charge ba? Ah, kailangan pa ba natin i-charge? Kasi, oh, ito. So, pwede natin dito i-charge sa ano natin, sa car. Click down natin ito. Pag click natin, may ilaw ba? Oh, hold down the power button for 2 seconds till the blue light flashing. It means the EarPick is ready to connect with app. After click the app icon comes above the interface. Okay. So, ito, click ko na to ha, itong button. So, 1, 2, and then, nasan yung light na sinasabi niya? Wala akong nakikitang light, guys. Yan natin. Wala, guys. Wala akong nakikita. So, dapat may lalabas na ito. Ito, lalabas dapat ito yung HN deck. Yan. Select to connect. Yan, yung wifi na ito. Okay, try natin ha. 3 seconds uli. Hindi ko alam kung saan lalabas dapat yung blue light eh. Try natin dito ah. 1, 2, 3, wala. 3 seconds na nga yan eh. So, ayun. May lumabas guys. May lumabas dito. You know. Haha. Oh. Click mo lang yan. Wala. Ulitin natin ha. Ulitin natin. Oh. Nasya na kayo ha. Nasa labas kasi ako ngayon. Oh. Ano eh. Naaara ay yung ano. Click natin. Ito. Aha. 1, 2. 1, 2. Yun yun. May blue light oh. Yun, nag-blue blue. Ayun!
Yun, connected na. Ayos. O, yun, oh. O, tapos umilaw. Ayan, oh. O, may ilaw, oh. Ayan, oh, nakikita niyo, umilaw to. O, tapos, anong next na gagawin? O, search natin. Ano bang next na gagawin? Tapos, return to the app and start use. Ayan, start use na daw. The blue light changes from flashing to keep on, which means successful connection. Okay. Ay, tae. Nasa Android, iOS ako. Android dapat yung sinundan ko. Pero, same lang naman yung procedure. Kaya, baka kaya gumana. O, ayan. Punta tayo dun sa app natin. Ayun, oh. Oh, di ba? Oh. Ayun po, ang galing, grabe. Grabe, ayan, oh. Oh, oh. Oh, kita, oh. Pag pinasok mo to sa tenga mo, oh. Kitang-kita mo ngayon, oh, kung ano yung dudukitin mo. At ang linaw po, ha, ang linaw. Yan, oh, oh, kitang-kita natin ngayon pagka dinukit yung ano, dinukit yung sa tenga. Ayos. Ang galing, grabe. Oh, ha?
At yun na nga, ang tindi. Grabe, napaka sobrang worth it. Nung tinest ko dun sa anak ko, sobrang dumi ng ears niya. Pero nakita nyo, as in, nakuha ko talaga yung dumi. At ang ganda. May ilaw din siya, kaya kahit ipasok mo medyo madilim doon, kuhang-kuha pa rin yung dumi, no? Sobrang ganda nito guys. Pag i-off, hindi ko pa alam kung paano i-off. Siguro pindutin lang na matagal. Namatay ba? O, namatay. Nawala yung ilaw. Nawala rin yung ilaw dito. Yan. Ang paglinis, ginagamitan ko lang ng tissue. Punas lang dito. Tapos, ito, hinihipan ko lang. Hindi naman narumihan eh. Yan. Sobrang ganda niya guys. As in, recommended ko to pag may mga anak kayo na mahirap linisan kasi nga hindi natin makita yung loob ng ears nila. Ito, kitang-kita nyo na kung ano yung mga dapat nyong linisan. Plus, hindi siya masakit kasi ito may rubber siya. Ano lang, smooth lang. Ang ganda. Ang isa kong napansin, pag masyado matagal, iinit kasi may LED light. Pero hindi naman siya ganun kahat na mapapaso ka. Parang ramdam lang na may init. Yan. Ang ganda kasi USB-C rin. Mamaya, lilinisan ko pa yung ears ng anak ko kasi nakita ko sobrang dumi ng ears niya. Tapos yung akin, chinek ko rin yung ears ko. Malinis siya. As in, kasi ako mahilig ako maglinis ng ears. So, sobrang linis naman ng akin. Makikita nyo na yun. Makikita nyo pag ginamit nyo to, sobrang mag-e-enjoy kayo sa paglilinis ng mga butas ng ating katawan. Yon.
Ayan. So guys, pagka nagustuhan nyo ang channel ko, please subscribe and please click the notification bell and like nyo rin ang aking mga videos, and also you can comment below. And thank you very much. Thank you po. Thank you po. Ah, wait lang. Na-disconnect ko na pala. Pag na-disconnect mo, ganito na itsura niya. Oh. Ganyan na. Disconnect na siya na. Thank you guys and please subscribe. Bye-bye!